Ganito po ang buhay namin dito sa probinsya. O, ito. Ang aming tubig po ay libre. Hindi po namin binibili. Kaya ayan, o, ito. Ang lawak ng aming kapaligiran. Ayan, yung aming bakuran. Ang daming libreng gulay. O, tingnan nyo po. O, yan. Sayote. O, ayan. Dalawa kami ng asawa ko nangunguha ng aming libreng ulam. O, ito. Kumukuha din ako ng mga gulay-gulay dyan sa tabing ano namin, bakuran po namin. Kasi libre. O, ayan, nangunguha kami ng wild ampalaya. O, ito, marami pong libre dito sa probinsya. O, diba? Kaya mabuhay po yung nasa probinsya na katulad ko. Ayan. Pag masipag ka talaga, ang dami pong libre dito sa probinsya. Katulad niyan, o, magkano po ang gulay sa palengke. O, ayan. Mangunguha din kami ng libreng bayabas. O, marami din kami mga prutas dito sa probinsya. Kala nyo ba? O, ayan, sige. Kuha lang po ng kuha. Libre po lahat yan. Kahit sinong may tanim, pwede pong kukuha kahit sino. O, di ba? Ang ganda po ng probinsya namin. O, sige. Mahal din po ang bayabas, no? Ayan, rain or shine, kami nangunguha ng mga bayabas. O, sige. Dami kasing puno ng bayabas po dito sa aming, ano, aming kapitbahay. Kaya kami na po ang kumukuha kasi sa dami ng bunga, hindi na nila lubos makain po lahat. O, ayan, sige, magpapakain din ako ng mga pato, mga hayop-hayop. O, yan, ang daming manok native. O siya, sige, may pabo, may pato. O, yan, o, di ba? Mag-asawang pato. Pag nangitlog, namisa, nanganak, o yan, di ba? Nilalaro yung bata, o, di ba? Ang laki-laki ng aming mga pato. O, nagkalat-kalat sa aming bakuran. O, yan, mga pabo din. Alam niyo po ba ang pabo, mahal na rin ngayon. O sa siya, kaya mag-aalaga na po tayo ng mga pabo. O, siya, libre po ang aming ulam. Hindi na binibili sa palengke. Pag gutom, magkatay lamang po. O, di ba? Marami din kaming bungang suha. Ayan yung puno namin ng suha. Matamis po yung aming suha. Dwarf po yan. O, di ba? Ang daming bunga. Kahit hindi ka na aakyat, kahit nakaupo ka ng mamitas, hindi ka na kukuha ng pamingwit mo, panungkit. O, di ba? Kahit nakaupo ka lang, pwede ka nang mamitas. O, ayan po ang aming puno ng suha. O, sino pong gustong bibili? Yan, may mga numero po yan para pagka may mawala na number, yan po yung missing at alam mo na kung sinong kumuha. Yung kapitbahay, o, di ba?
O ayan, nasa lupa na po yung ano, yung bunga. Sa bigat po ng daming bunga niya, kaya naglalaylayan na sa ano, sa baba ng ano, lupa. O yan, sige, kung sino po yung gustong mamili, mura lamang po yung aming bunga ng suha. Ayan, kung sino po yung pwedeng bagsakan sa palengke, PM nyo lang o comment lang po kayo dito sa aking vlog. Yung isang puno nasa 100 po piraso. O yan, nangunguha na ako ng bunga ng bayabas. O sige po, bye bye. Thanks for watching.